Ayan na ho, ito ho ngayon ang quality quality. Ayan ho, landing-landing na ang kambing ng bianan ni paring Tagpi TV. Pakita mo si tatay. Ang porma ah. Gwapong gwapo eh. Gwapong gwapo. Tsaka ho si Daddy Vince, yan ho ay may Facebook page. Pakipollow nyo rin ho, nandyan sa screen. Titingnan nyo na lamang. Ito ho, ay yung anak nito ay naipagbenta nga natin sa Quezon. Quezon ga nga.
Quezon, yung Quezon.
Quezon nga ano. Tsaka yung anak nitong isa. Yan. Ngayon ay landing-landing na talaga, hit na hit na aray. Dadali na ho natin doon sa ilalim. Dahil nga ho din ay napakainit. Ay doon na ho natin pasasampahan sa ilalim. Okay ho. Ayan ho, narito na.
Oh, ang laki oh. Ang laki ng bababa ulit sa'yo oh. Namiss mo yan? <laughs> Ganding-ganda eh.
Yan. Landing-landing na. Sasampa na aray, pag garne. Yan ho.
Pigil na pigil ano?
Kita, Noriel, Carlo.
Oh. Pigil na pigil.
Yan, tigil na tigil na oh.
Okay.
Ang porma ah. Gwapong gwapo eh. Gwapong gwapo.
Na.
Yun na ho. Yo!
Na, tinamaan.
Salpak agad.
Napaganda ang hit niyan ngayon. Ano, papa, ano?
Salpak agad.
Dahil,
Yan. Ayun na, at pasensya na kayo, medyo dugyot. Katatapos ko lang humangumpay. At yan nga ho, nasampahan na yung sabihan na ni Tagpi TV. Yan ho.
gusto pa yun.
Gusto pa, padalwa pa. Kailangan ay dumalwa yan eh, pag hindi nakadalwa ay nagagalit.
Oo.
Yan ho, dinayo na si Cardo. At dalawa pa ho ang kanilang dala. Kaso nga ho, yung isa ay nagsisimula pa lamang. Ayaw umalis eh. <laughs> Dalawa. Sasampahan sana ni Cardo. Hindi pala ang kanding-kandi aring isang aray. Ayan ho. Umagang umaga may kita huli si Cardo. Pambili ng kuhan. Pakain. Salamat ho. At may freebies pa ang biyanan ni Tagpi. Pinababa ho ang kanyang full blood na ito. Ay atin naman ho ipipidicure. Yan. Ang haba ng kuko atin ho gugupitan. Unti-unti. Ano eh? Isang dangkal eh. <laughs> Isang dangkal ang haba ng kuko. Ay baka ho mapilay ng tuloy pag hindi ho na.
Parang kahoy na. Bawal ang kuko mo.
Yan ho, may dalawa na namang inahin. Bianan ho ni Tagpi TV at saka ho si Daddy Bin. Yan ho. Ari ho yung ipinagbenta natin ang anak. Ya, paparto na. Full blood ho, yun, yung hawak ni tatay.